Magtanong muna tayo dito mga kainags, no, kasi hindi natin makita sa online yung 124 grain na $20 lang na bala ng 9 mm. May tinuro sa akin kung sino yung hahanapin ko na wala eh. <laughs> Nagtago yata ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Baka sa akala ito yung tirador ng ano. Ito. Hey boss. Yes. Ayan. So tara, mukhang meron mga kainags ano. Hindi lang napalitan ng presyo. Ito yata eh.
That is it there.
It is?
That is that there.
Okay, so it's $20, right?
Yep. That's, well, I shouldn't say that. According to this, it might be. When you get up to the till, they'll know.
Okay.
So, but if it's showing that on the website, then it should be.
Okay, thank you.
Because sometimes I don't get the right prices on this machine.
Alright, perfect.
Yeah.
Thank you, man. Yeah. So yun mga kainags, ano. Ito na nga yung hinahanap natin, ano. Ito yung nakita natin sa online. So kukuha tayo ng apat. Oh, di ba? Ano yan? 124 grain. Basta 124 grain to eh. Medyo malabo mata ko, no. Kuha tayo nito. Apat. Oh, di ba? Ayos, marami-raming putukan to. Ayan na mga kainags, no? Ayos na. Nagdadalawang isip ako eh kung limang box yung kukunin ko eh, no? Sabi ko, apat na box ba o limang box na lang kukunin ko? Kasi sayang eh, no? Nandito na tayo. Bakit hindi ko pa kunin yung isang box para bali mga 110 yung magagastos natin kasama na yung tax mga kainags, ano? Kung limang box yung kinuha ko, kaya lang apat lang na box yung kinuha ko. Parang gusto pang bumalik eh. <laughs> Gusto pang bumalik dyan, kunin ko yung isa. Sayang naman, <laughs> bihira lang ganitong pagkakataon eh. Usually kasi yung mga nagsisale dyan, mga 115 grains lang. So ito nakuha kasi natin 124 grains. Sabi nila maganda raw yan sa baril. Ha, babalikan ko yung isa. So ito mga kainags, ano, kumuha ulit tayo ng isa. Yan, bali lima. Limang box na ng 124 grain. Sayang kasi. Yung ano, yung Bropas na sombrero dito, yung embroid, no? Nagkakaubusan na mga kainags. Meron na lang mga nandito yung mga sticker. Yun, marami yung sticker. Pero yung embroidered na logo nung ano, nung Bropas, ano yun? Bass Pro Shops. Wala na, konti na lang. Meron na lang ako nakita dito mga kulay dilaw. Pero yung ibang kulay wala na mga kainags. Kakaubusan na, sikat na sikat na kasi, no? Buti nakabili agad tayo nun. Hey, kumusta? Ayos naman. Ha? Madalang na.
Pagod ka na.
Pagod na. Salamat. Kunin ko yung resibo. Salamat. Ah, sige. Nag-upload ako kahapon. Thank you.
Yan, mga subscriber natin dito, mga kainags, ano. Tatrabaho sa Timmy's, paborito nating pinupuntahan lagi. Mga nag-aabang din sa mga walang kakwenta-kwenta nating videos. <laughs> Eh, pero sa iba, eh, maraming maraming salamat at natutuwa daw sila sa mga vlogs na ginagawa ni Inags. Thank you very much po sa mga nakaka-appreciate ng mga walang kakwenta-kwenta kong mga pinagagawa. <laughs> Yan. <laughs> Pero mahirap din gumawa ng ano, content, mga kainags, ano. Mahirap din yung ano eh, yung kailangan pag nagsasalita ka sa vlog mo dapat entertainment eh. Hindi lang yung nagsasalita ka, eh, no? Dapat sasamahan mo rin ng medyo yung expression ng mukha mo eh. Marami pa rin nagagalit eh. <laughs> Maraming nabubuisit. Ah, mahirap. Minsan gano'n, eh, no? Pag masaya ka, maraming magagalit sa'yo pag nakikitang masaya ka eh, no? Ah, maganda yung pagka yung masaya ka sa mga pinagagawa mo, tsaka pag kinikwento mo yung mga accomplishment mo, naku, maraming nagagalit. <laughs> Eh, ganun talaga, mga kainags, ano? Kaya lang naman natin sinasabi yung mga accomplishment natin sa mga vlogs natin ay para maging ano yan, maging inspirasyon, motivation ng iba. Ito na nga pala yung mga ano, no, mga nabili nating bala kanina. Ayan oh. Pakita ko lang, ano. Ayan oh, naku, ang dami doon. Mapapalaban na naman tayo ng bakbakan nito, mga kainags, oh. Nako pa. 9 mils, no? 124 grains. Yan. Yan, dito tayo muna sa basement, mga kainags, no? Hindi tayo makapwesto sa taas. Gawa ng may, nandun yung may-ari. Si Mahal na Reyna, nagluluto, naglilinis. <laughs> So anyway, mga kainags, ano, pag-usapan natin ngayon yung isa sa mga naging topic ng Spot Pinoy, no? Mga kainags, ano? Ano raw ba ang maipapayo mo sa mga kaibigan mo rito na temporary foreign contract worker or hindi man temporary foreign contract worker tungkol sa utang? Yan, ako, napakagandang pag-usapan yan. Nako, actually, nung ako ay isa pang temporary foreign contract worker, way back in 2008, 2009, 2010, tapos sabihin na lang natin, nagdeklara ang Canada ng 4 years na dapat ay maging permanent residence ka sa Canada or else uwi ka ng Pilipinas. So may mga nakasabayan kasi ako dito, nakasabahan din natin na hindi rin nakapag-apply ng permanent residency application. So syempre, ang ginawa nila ay nangutang sila ng nangutang. Hindi naman lahat, mga kainags, ano, merong ilan tayo mga kakilala na ganun ang ginawa na talagang sinagad yung credit cards nila. Yung iba nga, tatlo credit cards, sinagad talaga nila yun, no? Bumili ng ganito, umutang ng ganito, umutang ng ganito. Bumili sila ng mga relo, mga gadget, lahat ginamit yung credit card nila. Kasi ang dahilan nila, sabi nila, Ay, total, hindi na rin naman ako magiging permanent residence dito sa Canada. Abay, ano pang gagawin ko sa mga credit card ko? Abay, syempre, di ba? Ganun kayo, yung iba kasi ganun yung naisip nila. So, sinagad nila, pag uwi nila ng Pilipinas, syempre, may mga gamit silang mamahalin, relo, lahat. Yun ang ginamit nila, yung kanilang credit card. Tapos yung iba ay may mga utang din sa ano, no, sa mga kaibigan. Tapos nangutang din sila sa supervisor nila. Eh syempre yung mga supervisor eh minsan yung mga manager eh hindi naman nila alam kung ano status ng mga temporary foreign contract worker na mga kababayan natin, di ba? Yung iba nagpapautang lang yan, yung iba naglo-loan. So hindi natapos yung loan na yun, umuwi na sila, hindi nila nabayaran. So kawawa yung mga naiwanan na mga pinagkakautangan nila rito. Yung iba naman nagbayad, no? Mga kainis, sabi ko nga hindi naman lahat eh ganun ang nangyari. So yung ibang mga kababayan naman natin, kay may mga kakilala rin ako na meron silang utang sa credit card, meron silang utang sa mga tao, kaibigan nila, bago sila umalis ng Canada papuntang Pilipinas, binayaran nila yon. Nagsinettle muna nila yung kanilang mga obligasyon, kanilang mga pagkakautang. Pero pag-usapan na lang natin yung mga kinalimutan yung kanilang mga obligasyon sa kanilang mga kaibigan, sa credit card, dito sa Canada, mga kainags. Ano? So sa madaling salita, eh, umuwi sila ng Pilipinas na hindi na nakapag-apply ng permanent residency. Tapos yung iba rito na mga pinagkautangan nila, umiiyak kasi nga hindi raw sila binayaran ng kaibigan nila or kakilala nila or kadikit nila na umuwi na ng Pilipinas. 'Di ba? Kasi pinaghirapan daw nila yung pinautang nila na yon, nagtiwala raw sila doon sa pinagkautangan nila na yon. Tapos iniwanan lang daw bigla, nawala daw. So yun, ganun ang nangyari senaryo. So, meron pa nga akong kakilala, actually may kakilala ako, mga kainags. So talagang inubos talaga yung credit card niya, sinagad niya. Kasi nga, ang alam niya, hindi na siya makakabalik ng Canada. So nakadalawang taon na siya sa Pilipinas, mula nung napauwi siya ng 2015, siguro mga 3 taon na. So nabalitaan ko na lang, nakabalik siya ng Canada, no? Kahit na marami pala siyang atraso sa utang dito sa Canada, pwede pala yon, nakalusot siya, no? So ang pagkakaalam ko kasi dati, kapag ikaw ay nag-iwan ng problema or iniwan mo yung mga problema mo sa Canada, especially sa mga utang, ay hindi ka na makakabalik ng Canada kasi nga, di ba? Obligasyon mo, hindi mo ginawa. So nakalusot siya, mga kainags, ano? So sabi ko, congratulations sa'yo, ha? Pag ang galing mo. As a temporary foreign contract worker siya, nag-apply siya, pero hindi na siya dito sa Alberta. Ang sabi niya sa akin, wala pa raw siyang isang linggo sa Canada. <laughs> Kasi syempre mag-a-apply ka ng SIN number mo uli niyan, di ba? I-update mo yan eh. Once na nakabalik ka uli ng Canada eh. I-update niya, mga kainags. So para kasi may status na siya, no? Meron na siyang work permit. So in-update niya. So sabi sa kanya, oh, marami kang utang, dapat bayaran mo to. Talagang ang daming mga papel, mga yung nung Naibigay niya kung saan siya nakatira, yung address niya, lahat ng mga pinagkakautangan niyang bangko dati na iniwan niya rito, pinadalhan siya ng mga bills na dapat niyang bayaran. So nagtaka siya, ang dami. Eh paano, hindi na dami, yung mga interest nagpatong-patong na. So akala niya, nakalimutan na rin ng Canada. Eh syempre, alam niyo naman ang Canada, mga kainags, ano, nako, hindi tayo makakatakas sa mga pinagkakautangan natin dito. Grabe. Hindi to katulad sa Pilipinas na pwede mong takasan na credit card, ganyan. Na hindi ka magbayad o, di ba? Dito, mga kainags, ano, base doon sa aking mga narinig. Although hindi naman kasi tayo palautang eh, no? <laughs> O nangungutang naman tayo, pero nagbabayad din agad tayo. Tsaka good payer tayo, mga kainags, ano? Good payer tayo. Importante sa lahat yan. Ayoko na may utang. Gusto ko yung nakakatulog ako sa gabi. Ayoko na nag-iisip na mga babayarin sa utang. Diyos ko po, Panginoon. Yan. So sa akin lang, ako lang naman yun, mga kainags, ano? Ayokong mabuhay sa utang. Ayokong mabuhay. So pag hindi ko kayang bilhin, hindi ko muna binibili yan. Pag hindi ko pa kayang utangin, hindi ko muna inuutang yan. Pag may utang pa ako, yung utang muna, tatapusin ko muna bayaran yun, saka ako pwedeng mangutang uli, ano. Pero usually, awa naman ng Panginoon, ang utang natin ngayon, mga kainags, ay bahay. <laughs> Siyempre. Pero normal na utang yan at magandang utang yan, yung bahay na yan. So yun, balik tayo dun sa istorya natin. Yun na nga, mga kainags, no? Sabi sa akin, hindi pa nga ako nakakaisang linggo dito sa Canada. Hindi pa nga ako sumisweldo. May utang na agad ako. Sinisingil agad ako ng mga pinagkautangan ko rito. Sabi niya gano'n. Eh, paano yan? Yung mga manager natin dito, di ba? Eh, siguro yun, yung mga manager natin dito, supervisor natin dito na mga pinagkautangan mo, yung mga kaibigan mo pinagkautangan mo dito dati, hindi, malamang yun, hindi ka na nila mahahabol nun, sigurado. Or kung habulin ka man nila, kung singilin ka man nila, sigurado hindi mo nang babayaran. <laughs> Pero sa mga bangko, sigurado, kailangan mong bayaran yan kasi yung credit history mo rito, baka, tsaka pag mag-a-apply ka ng permanent residence mo, baka maka-apekto yun. Kaya dapat mo kailangan bayaran yung mga utang mo. So siguro, kinausap niya yung bangko, di ba? So, ngayon, magdadalawang taon na siya rito. Hindi ko alam kung marirenew siya sa kanyang work permit kasi nga alam naman natin na hindi ka na basta-basta makaka-renew ng work permit dito, di ba? Meron ng mga limitation. So, hindi ko alam. Good luck sa kanya. Wala na rin akong contact sa kanya. Salamat sa kanya. So, salamat sa naging samahan namin. Hindi ko naman binanggit yung pangalan niya, di ba, mga kainags, ano? Yun yun. Tapos yung iba naman, meron akong isang kaibigan na talagang grabe yung ano ko sa kanya. Ang taas nung tingin ko sa kanya, mga kainags. Sobrang taas ng tingin ko sa kanya. Laki na respeto ko sa kanya. Kakilala ko rin to.
Pero syempre hindi ko sasabihin ng pangalan. <laughs> Kakilala ko rin siya. Talagang nirerespeto ko siya. Tapos nung time na way back in 2014, nag-usap kami dalawa, no? Hindi pa ako nagba-vlog nun. Sabi ko, yung mga kasama ko rito na napapauwi ng Pilipinas, nangutang nga sila. Sabi nila sa akin, kasi sinabi sa akin, eh, no, mga kasama ko mga nangutang na hindi na nagbayad sa mga bangko. Sabi ni, in-advise nila sa akin, pre, ngayon pa lang umpisahan mo ng anuhin yung ano mo, yung credit card mo, gamitin mo na yan. Kasi pag napauwi tayo, sayang naman yan. O, uwi ka, di gamitin mo na yan. So maraming nandidemonyo sa akin na gamitin ko rin credit card ko, ubusin ko rin credit card ko. Pag napauwi daw ako, para wala na raw akong... Di, syempre, hindi na ako makakabalik ng Canada kasi pinauwi na raw ako eh. Di iwanan ko na rin utang ko rito. Pero ang sabi ko sa kanila mga kainags, pare, pasensya ka na, hindi ako nagte-take ng mga advice na ganyan, ano. Tsaka kasi ako kasi ayoko nang may ano eh, ayoko nang may mga maagrabyado ako mga kainags. Hindi naman sa nagbubuhat ako ng sarili kong bangko, pero yun talaga ako eh. Ayoko meron akong nalalamangan na kapwa. Ayoko nang nanlalamang ako sa kapwa. Ayoko na ayaw ko yan. Di bali nang maging kuripot ako, <laughs> di ba? Di bali nang hindi ako magpautang. Eh pinaghirapan ko yun mga kainags. Sino sabi ko nga sa inyo eh. Pero yung manlalamang ako ng kapwa, mangungutang ako, tapos hindi ko babayaran. Hindi ko ginagawa yan mga kainags. Ano? Kasi naalala ko dati, eh, naikwento ko na to sa mga previous vlogs natin, ano? Sinasama ako dati ng nanay ko sa mga bahay-bahay, sa mga principal, mga co-teachers niya. Nangungutang kami kasi nga walang-wala talaga kami, ano? So nakikita ko pa nga umiyak ang nanay ko noon. Sabi pa nga sa akin ng mga co-teacher niya, yung mga inuutangan niya, alam mo, Bibot, kasi Bibot tawag sa akin ng nanay ko, Bebot. Alam mo, Bebot, yung nanay mo, masarap pa utangin yan. Kasi good payer yan. Although porsyentuhan, mga kainags, ano? So lumaki kami sa ano, napatapos kami ng <laughs> nanay ko sa high school ng ano, <laughs> ng baon sa utang. So yun yung tumanim sa isip ko, kaya sabi ko paglaki ko ayoko nang magkaroon ako ng utang. Ayoko na kasi nakikita ko sa nanay ko. Grabe. Nakita ko talaga ang hirap. Umiiyak. Walang pera. Nako. So yun, yun na nga. Tapos ang naikwento ko sa kaibigan ko yun, yung sinasabi ko sa inyo yung ano ko, nirerespeto ko, taas ang tingin ko sa kanya. Nung sinabi ko sa kanya na yun, ina-advise na nila ako na ano, kasi hindi na raw mapapabalik sa Canada pagka napauwi na ng Canada. No? Kasi pa dati, pag napauwi ka ng Canada, hindi ka nakapag-apply ng permanent residence, makakabalik ka lang ng Canada after, kailangan mo mag-spend pala ng another 4 years sa Pilipinas or outside Canada bago ka makabalik ng Canada. Yan yung dati, yung panahon nila Harper. Prime Minister, yun yung time na yun. So ano pa yun, conservative pa yata, kung di ako nagkakamali, ano. Yun yung nangyayari. Tapos ang sabi niya sa akin, nung sinabihan ko yung taong nirerespeto ko, nung sinabi ko sa kanya na gano'n na hindi ko kayang gawin yun, na ano, na Uutang ako tapos <clears throat> hindi ko babayaran. Tapos uwi akong Pilipinas. Eh paano kung makabalik ako ng Canada? Yeah, ang ina-expect ko sa kanya, ang sasabihin niya sa akin, alam mo, tama yan, tama yan, inags. Wag mong susundin yung mga nag-a-advise sa'yo na baluktot ang pag-iisip. Especially yung mangungutang ka sa bangko tapos hindi mo babayaran. May karma yan, may malaking kapalit, may balik yan. Yun ang ina-expect kong sasabihin niya sa akin. Pero hindi ang sinabi niya sa akin, eh, ano eh, no? Ang sabi niya sa akin, hindi tama, gawin mo yung sinasabi nila kasi kahit ako eh. Kahit siya daw, eh, no? Sabi niya, kahit ako, gagawin ko yun eh. Uutang ko ng uutang eh. Tayo, di ba? Hindi na ako makakabalik ng Canada. Eh, syempre, gagamitin ko na gagamitin yung credit card ko. Uubusin ko na, hindi ko na, ano, total, uwi na rin naman ako ng Pilipinas. No, yung binanggit niya sa akin noon, parang bumaba yung pagtingin ko sa kanya, yung respeto ko sa kanya, no, parang nabawasan eh. Hindi parang nabawasan talaga, no? Kasi hindi ko ina-expect yung ganun. So sinasabi ko sa inyo mga kainags dahil yun na nga, baka mabigyan kayo ng pagkakataon <laughs> na bumalik kayo ng Canada. Lahat ng mga ginawa nyong hindi maganda, babalik din sa inyo yan. Babalik din sa inyo yan. Kaya minsan nga sinasabi ko sa inyo, ang dating ko kasi mayabang mga kainags pag sinasabi ko sa inyo wala akong utang, ano. So sa meron naman po akong utang itong bahay, utang ko yan. Pero other than that, wala na po akong utang. Meron man akong utang, credit card, yung regular na ginagamit ko. Siyempre, pag may binibili, ayoko magdala ng cash. Pero pag sweldo, bayad pa rin. Ganun lang. Ganun lang. So yun yun. Yun yung mai-advise ko sa mga kababayan natin na temporary foreign contract worker o yung mga permanent residents na dito. Medyo ang pag-utang po sa Canada ay kailangan pag-aralan nyo muna. Kasi masarap mangutang talaga sa Canada eh, no? Lahat talagang makukuha mo eh. Ang bilis, ang dali eh, no? Utang, utang, utang. Sa bandang huli, mapapautang ano ka na eh. <laughs> Mapapamura ka na eh, no? <laughs> Pag yung bayaran na, pag dumating na sunod-sunod yung ano eh, yung mga bills, naku po, Panginoon. So, konting ano lang mga kainags, no? Konting limit yourself. Actually ako, ang ano ko kasi sa sarili ko, sa loob ng 2 linggo, ang budget ko sa sarili ko ay nasa 500 Canadian dollars mga kainags. Ano? Yan ang maximum budget ko sa sarili ko. Kahit anong bilhin ko yan, pagkain, mga passion ko, mga kung ano-ano, lahat-lahat, yan ang budget ko. Pero ang inaano ko lang sa sarili ko, at least 300 or 350 Canadian dollars sa loob lang ng 2 linggo. Kailangan tipirin ko, kailangan mag 350 lang. Wag lalampas ng 350. Kung lumampas man 400. At kung sakaling maging 500 Canadian dollars man ang magagastos sa loob ng 2 linggo, okay lang, kaya ko naman bayaran. Pero hindi dapat lumampas ng 400 Canadian dollars. Maximum 400 Canadian dollars in 2 weeks. So yun mga kainags, ano. Hanggang ngayon kasi syempre hanggang ngayon importante pa rin yung pag-iipon.
Importante, importante yan para pagkakinapos, merong madudukot at hindi mangungutang. Nako, mga kainags, di ba? So yun lang, yun, may marami na rin akong pinagbinigyan ng advice na mga kababayan natin, na mga kakilala ko rin ng mga contract worker dito dati. Nasabi ko, pre, iwasan natin yung mag-utang kasi pag nag-apply tayo ng permanent residence, di ba? Baka masilip yan, madali tayo. Importante kasi dito, pag nag-apply ka ng permanent residence, dapat meron kang maipakita na savings account, meron kang deposito sa savings kasi malaking maitutulong natin sa pag-apply natin ng permanent residence dito sa Canada. Di ba, mga kainags? So yun lang. So sana nag-enjoy kayo sa pagbubunganga ko rito. <laughs> At nakapagbigay ako ng magandang advice payo sa inyo. At saka syempre, shoutout sa Spot Pinoy. Yan, dahil sa kanila ay nakakakuha ako ng content natin ngayon. Nakikisawsaw ako. Yan. <laughs> Yun, so yung aso ko tinatawag na ako, gusto na lumabas, gusto na mamasyal. At maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli po.